Nakabit na natin yung pulley bolts niya. Dito yung sa may clutch, oh. Ito na rin yung sa ibabaw sa hanger. Dalawa dito, tapos ito. So, bali yung gawin natin doon na lang sa caliper mamaya, sa kabilaan. Ayan, na-service na natin dati yan mga guys, no. So, meron siyang dinala sa atin na isang cartoon. Alam niyo naman kung anong laman nito. Hindi pa. Testing nga pakita sa inyo, ha. So, unang-una, syempre, ayan. O, nakita nyo, R D pulley balls two pieces. Ayun. Tapos ito, R D cable lock, one piece. Ayan, meron pa R D hanger bolt, one piece din. Po, ang dami par. Ito sa R D clutch din cover, oh, tatlong piraso din. Titanium, oil slick color, animal. Ito pa, R D limit niya. High low screw, three pieces. And then, ito pa, meron pa ba? Ah! Ikaw na damo, kwarta. Ay, aragay. Magkano kaya naman to? So mga guys, no, habang naglalantaw tayo dito ng mga bolt niya, ayan, caliper banjo. Shoutout pala sa binila nito, Iloilo Titanium Bolt, sir, magandang hapon. Ayan, oh. Brake lever clamp bolt. Dito rin, ah, dalawa din siya, oh. Caliper bolt, fixing bolt body ni siguro. Ayan. Ang dami par. Ito sa caliper to. Caliper bolts four pieces. Sa front, sa iyang frame. May kasama ng spacer. Ito din, ganda, oh. Tarugungan sang oil ni par. Caliper bleed. Nipple screw two pieces. Siyempre, ito yung uli. Lalagyan natin sa kanyang caliper. Ang ganda. Brake pad pins. Ayan. Kita nyo naman, meron siyang pin na dala, oh. Kita nyo. Ayan. So, kakabit natin to mga guys. No, pakita natin mamaya sa inyo kung ano iya itsura. Kaya ang itsura, ayan. Puro normal pa.
Wow!
Te, ato pa sa may tubang na stainless. So, kabit muna natin. So, ayan mga guys, na nakabit na natin yung pulley bolts niya. Dito yung sa may clutch, oh. Ito na rin yung sa ibabaw sa hanger. Dalawa dito, tapos ito. So, bali yung gawin natin doon na lang sa caliper mamaya. Sa kabilaan. Kabit muna natin. Baw ka namin. So, ito na mga guys. So, naplastara natin yung mga titanium bolts ni Idol Liver. Ayan, dito, harap. Dim sa ibabaw. Ito. Tatlo, apat. Tapos, dito sa likod, syempre. Ayan, kompleto na yan mga guys, ha. Tapos dito na lang yung last natin. So, kompleto na yung sa R D. Dito, lock niya sa may cable. Dalawa sa adjustment, high and low. Dito naman sa ibabaw, meron dito isa. Kaya mataas. Then, ganito. Ang tawag ba dito? Hanger to, hanger bolt.
Yung tatlo na magkakapatid. Ayan na. O, diba? Goods na mga guys. Kompleto ricados, pati seat post, dala, bangag.
Wow!
Eh, sana all. Damn.